Oh, okay na yung ano, yung kasulatan, kasunduan about kay ano, kay uh, Rheina.
Rheina.
Oh.
Ah, okay na yon. Ay ginawa ng papel sa Bausi, sa barangay, at uh, ginawa naman ng kasulatan.
Paano kung mm. Oh. So pag may pupunta dyan para manggulo at kukunin yung bata, pwedeng hulihin.
Ay huli na, madirekta na kami sa pulis kasi may ano na, may barangay protection order na.
Mm.
Kasi nagugulo yung bata.
Kawawa din naman syempre yung mga bubuyog, yung mga chuchu na nagsasabi kay Tatay Nestor na kunin mo yan. Magpapadala kami. At dahil magpapadala kami, marahil itong pagkakataon na ito na lumabas na ang Barangay Protection Order kay Rheina para naman mapigilan kung anumang uh, masamang espiritu ang
Hindi na basta-basta makuha po si uh, Rheina. Ah. Kasi po meron ng ano sa barangay. Meron ng tinatawag na Barangay Protection Order. No, itong si Rheina. Kaya sa part po ni Roda, hindi na siya ganong mahirapan. Kasi wala na siyang dapat katakutan. Kasi po pagka mayroong manggugulo at uh, gustong kunin si Rheina na walang pahintulot yung ina, ay pwede po silang uh, dakpin o hulihin. Ano po? Kasi pirmado po nung uh, ina po yung ano, yung uh, B P O, Barangay Protection na Order. Kaya wala nang dapat, wala nang dapat katakutan si, ano, si Roda na mayroong pupunta sa kanya, sa kanyang tahanan at para sa pilitang kunin yung uh, bata o si Rheina. So mabuti naman po at naayos natin to. Ah. Kasi kung hindi po mga kaibigan, ah, mali, mal, malimit po yung ano, yung uh, problema pag ganon. So salamat naman at uh, okay na ito. Ha? Pinuntahan po ng barangay na ni ano, ng barangay Magawid, Kagawad Jume Tumale. Ano po? Kaya Okay na lahat. Kung sakali man po na <clears throat> may problema.
So,
Oh, okay na yung ano, yung kasulatan, kasunduan about kay ano? Kay uh, Rheina.
Rheina.
Oh.
Ah, okay na yon. Ay ginawa ng papel sa Bausi, sa barangay, at uh, ginawa naman ng kasulatan.
Paano kung mm. Oh. So pag may pupunta dyan para manggulo at kukunin yung bata, pwedeng hulihin.
Ay huli na, madirekta na kami sa pulis kasi may ano na, may barangay protection order na.
Mm.
Kasi nagugulo yung bata, nagugulo.
Kaya nga ni.
So kinakailangan protektahan kasi under uh, medication bata.
Under medication, yung bata, oh.
Hmm. So kung magpupumilit naman yung lolo, ay ibang usapan na yan. Siguro, uh, kung may mga abogado sila, humingi sila ng advice sa abogado kung ano pwede nilang gawin. Basta doon sa amin, ang binibigyan namin ng importansya dito, ay yung kalagayan ng bata. Ayaw namin magulo, ayaw namin ma-stress.
Mm. Tama yun.
Kasi nung pumunta daw yung lolo ron, uh, binidyo ni Roda, eh parang ano, medyo may ano, medyo iba yung dating ng lolo, parang matapang.
Mm. Mm.
So, wala namang iniisip si Roda, kundi pangalagaan dahil ang kausap nga yung nanay.
Oo, tama.
Medyo masalimuot kasi yung usapin, but uh, technically, uh, kung may karapatan, may karapatan pa din yung nanay. Kasi alam naman doon na ang ina naman talaga ni Roda ay yung uh, naghabilin sa Kalingap.
Naawa ko sa kalagayan ni Tatay Nestor. Ngayon na lumabas na ang uh, Barangay Protection Order para dito kay Rheina, hindi na basta-basta ngayon makukuha ni Tatay Nestor itong si Rheina sa kahit na anong oras na gusto niyang kunin. Kawawa naman. Hmm. Kawawa din naman siyempre yung mga bubuyog, yung mga chuchu na nagsasabi kay Tatay Nestor na kunin mo yan. Magpapadala kami. At dahil magpapadala kami, kailangan mong magpadala na rin sa iyong damdamin na sumunod sa mga gusto naming sabihin para kunin si Rheina, para ikaw ay mapadalhan. Basta ganun. Kaya nga inaasam natin sa pamamagitan ni Ate Melanie na magkaroon ng ganitong proteksyon itong si Rheina para hindi naman nauudlot o para naman hindi naapektuhan ang ginagawang pagtulong ng Kalingap dito kay Rheina, na basta na lang kapag ninais ni Tatay Nestor na kunin itong si Rheina ay uh, kukunin niya na lang ng basta. Dahil sa katwiran na siya daw po ang nag-alaga, na siya daw po ang nagpalaki kay Rheina, na siya ang naghirap, nagsakripisyo, na hindi nyo alam kung ano ang sakripisyo ko dyan, na hindi ako natutulog, No, hindi ako makapag-Mobile Legends o hindi ako makainom, hindi ako makapunta sa Boracay dahil sa pag-aalaga kay Rheina. Yun ang kinakatwiran ni Tatay Nestor. Ito, wala po tayong masamang tinapay kay Tatay Nestor. Marahil itong pagkakataon na ito na lumabas na ang Barangay Protection Order kay Rheina ay makakabuti hindi lamang una't higit sa lahat kay Rheina. Makakabuti din ito sa Kalingap para maipagpatuloy ang pagtulong kay Rheina. At higit sa lahat, makakabuti din kay Tatay Nestor para naman mapigilan kung anumang uh, masamang espiritu ang kanya pong mga naririnig, ang mga sumasapi sa kanya sa oras na siya po ay nakakarinig ng mga palipad.
Sa himpapawid, lalo na kapag bilog ang buwan. Sapagkat kapag siya ay nakakarinig ng mga palipad, siya po ay nakakarinig ng mga kakaibang salita ng mga marahil manananggal, ay nasisiraan po siya ng bahit at nakakalimutan niya po ang samahan na mayroon siya dito po sa Kalingap.
Nasira eh. Okay na sana, pero dahil sa mga ibang mga tao dyan na may sarili pong motibo dito kay Rheina, masyado po nilang ibinbrainwash ang ulo ni Tatay Nestor. Masyado nilang sinabon na wala pong banlawan, na talaga namang bumubula-bula pa dahil hindi nabanlawan. At dahil bumubula-bula pa, lumilipad ang mga partes ng kaisipan ng kamalayan ni Tatay Nestor at marahil sumasama na rin minsan ang kanyang kaluluwa, ang kanyang konsensya, umaalis sa kanyang sarili, kung kaya't nakakapag-decide siya, nakakapagpasya siya na gawin ang kanyang kagustuhan dito kay Rheina tuwing pipilitin niya na kunin si Rheina para bumalik sa kanyang poder. Saan ka nakakita naman ng ganun? Diba? Gumagaling na nga si Rheina kahit papano, nagkakaroon ng malaking improvement, tapos kukunin nyo. Tapos pagbalik sa inyo, nandiyan dyan, tirik na naman ang mata, meron na naman sakit. Gusto ba natin gumaling si Rheina? O gusto natin gumaling ang ating bulsa na naghihingalo na? Dahil sa ating pong bulsa ay uhaw na uhaw. May nagbigay, kulay dilaw, hindi ikaw. Lalo na Pasko, oh, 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 oh. Oh, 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 umulan, perang dilaw, pero hindi ikaw ang nagbigay. Huwag kayong mag-isip ng kung ano. Hindi lamang paalala ito kay Kuya Nestor, kung hindi paalaala din naman dun sa mga tao na talaga ng mga makakapalamukha, dun sa mga tao nga matitigas ang ulo, no? Dun sa taong mga matitigas ang ulo na wala nang inisip kundi pansarili nilang interes. Minsan napapaisip talaga ako eh, no? Bakit talaga yung mga mababait, kung sino pa ang nagsisikap, sila po yung talagang uh, nawawala pa sa mundong ito, no? Kagaya na lang ng asawa ni Ate Vanessa, nagsisikap, nagtatrabaho ng maayos, Nabagsakan pa ng buko sa kanyang ulo. Samantalang yung iba, talagang talamak ang panlalamang sa kapwa, talaga namang uh, sagad, no, sa itim ang kanilang budhi. Hindi pa mabagsakan ng buko. Dapat nga dyan, hindi lang buko ang bumabagsak doon sa mga taong ganun eh. Dapat ang bumagsak doon mismo sa kanilang mga bumbunan ay yung mga asteroids. Anong ibig ko sabihin na asteroids? Ibig kong sabihin dito, hindi literal. Kung hindi, sana dumating sa kanilang kamalayan, yung mabigat na kamalayan sa kanilang mga isipan, yung realization na mali ang kanilang ginagawa, na magising sila sa katotohanan. Na wag na nating antayin na magkaroon pa ng dagok sa ating buhay para ma-realize natin ang lahat ng ating pong mga pagkukulang at gumawa po tayo ng tama sa ating pong mga buhay. Kasama na dyan ang tunay na malasakit dito kay Rheina. Kasama na dyan ang tunay na malasakit dun sa mga taong may pangangailangan. Yun ang dapat po nating tandaan. Yun lamang ating masasabi sa inyo pong lahat. Maraming maraming salamat. Huwag po natin kalimutan, Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna, sa ating pong mga kasamahan pong uh, Kalingap uh, charity vlogger, sa ating pong uh, Karepa members, subscribers and newly subscribers. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging gwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you.